Hello guys, maayong adlaw sa inyong tanan. Ayan, andito na naman tayo. Andito na naman si Rose Kikay, no? Ang gagawin natin ngayon, magluluto lang naman ng pansit canton, char. <laughs> Magluluto lang naman ng pansit canton, mga langga, dahil hindi pa nakakain yung mga anak ko. So, ang gusto na lang namin is pansit canton. So, ayan, try natin. No? So, ayan, magluto lang tayo ng pansit canton dahil ito yung gusto ng mga anak ko, char. So, ako pud ganahan sa kaghalang-halang, mga langga. Mo ni nagkuha sa kog duha ka buok kay ngano. Ganahan po ko ni mukaon. Lagi si lagi ni.
Kasi
Ganahan sad ko mukaon kay lagi. Halang-halang daw magpaka <laughs> pampautog, char. So, ayan mga langga, no. Itong pagka ano, itong hugasan nyo. Gasin muna natin yung kaserola. Char. Nako, again. So, ayan mga langga, samtang nagpaabot sa mainit ng may samtang nagpaabot sa nga mainit ang init ang atong giinit nga tubig, <laughs> char. So, ayan mga langga, ato ng tangtangin, tagtangon ba, tagtangon. So, paano to ning yang palaman, oh palaman. <laughs> Kuha na to ning sauce. Ano lang kasimple, mga langga. So, nagpaabot ang mainit ang tubig, mga langging. Kuha na to ning palaman. Oh, char, palaman ba? Sauce. So, mo lang niya mo ang panihapon karon, no, sud mo. Ay ugma magutan kamunggay ta, mga langga, ugma. So, ana, karon. So, gusto ko unta, mga langga, no? Gusto ko sana, mga langga, habang nagantay tayo sa mainit yung tubig, gusto ko sana magkwento tayo ng kwentuhan. Char! Ano kwentuhan? So, ayan mga langga, siguro ito na yung pag-start ko sa pagbalik ng vlog ko. So, sana andyan lang kayo palagi, no? Andyan lang kayo palagi sumusuporta sa aking mga video. So, alam ko naman, andyan lang kayo. Char, alam ko ba? Hindi ko alam. Char. So, ano yung mga langga, no? Sana suportahan nyo na lang ako, mga langga, dahil nga karon, oh, char, Bisaya, Tagalog, oh, diba? So, karon mga langga, magbabalik na ako. So, Pero hindi na katulad noon na yung mga sexy over sexy, mga ligo dahil nire-remove na ni Lolo yung mga ads. So, kaya mag-ingat na lang tayo mga langga. So, huwag kayong mag-alala, gagawa naman tayo ng ibang channel para doon tayo mag-upload ng mga kasiksi-sexy doon. So, ayun mga langga. Maraming maraming salamat talaga sa inyo, sa inyong lahat. Ayan. Hindi ako magsawa magpapasalamat sa inyo dahil alam niyo naman mga langga, nakita niyo naman sa pag-start ng vlog ko kung ano ako kahirap, kung ano lang ako noon, di ba nakita niyo naman kung sino yung nagsubaybay sa akin sa pag-start ko sa pagbablog ko hanggang ngayon. Yun. Sabi nila, iba na daw yung first guys, yung bahay ko iba na. So, diba, nakita nyo naman yung mga first upload ko, yung nag-start pa ako sa vlog ko, kung ano lang yung bahay ko, diba? <clears throat> Nakita nyo naman. So, ngayon, nakita na din sa mga supporters ko na <clears throat> ito na. Ito na yung pinaghirapan ko at ito na yung sinusuportaan nyo na Rose Kikay. Hindi ko winaldas yung pera kundi sa mga suporta nyo, kundi ano, pinundar ko ng tama. Tapos, hindi lang sa akin yung mga kita ko sa aking pag-YouTube, may binigyan din ako kasi share the blessings lang tayo. Pero hindi ko lang pinablog dahil ayaw ko muna ano, humantong yung vlog ko sa mga ano ba, yung <clears throat> magbibigay-bigay dahil hindi pa, parang hindi ko pa ready, pero umabot naman tayo doon. Basta inisip ko lang muna mga langga, no? Baka pag matapos na tong bahay ko, gawa na tayo ng content ng mga tulong-tulong, ganyan. So, yan, hindi ko naman sinayang yung mga support nyo sa akin. Hindi ko naman sinayang yung mga effort nyo sa akin dahil, ano, pinundar ko ng tama. So, diba? So, noon mga langga, yung bahay ko, char. So, noon mga langga, sa totoo lang, di ba yung bahay ko, yung ano lang, native, yung kawayan. Yun lang, tapos pag umuulan, parang maano yung ulan sa loob. Tapos, sobrang konti. Maliit lang talaga yung bahay ko noon dahil yun lang talaga yung ma-afford ko. Tapos yun, naisipan ko, paano kaya kung mag-vlog ako? So, alam nyo naman, meron naman akong video na nag-viral na dapat hindi dapat mag-viral.
Pero okay lang yun. Challenge ko yun. Doon ako na ano. Doon ako, ano yung tawag. So, basta mga langga, sana supportahan nyo lang ako palagi. Alam ko naman, andyan lang kayo. So, gusto ko sana mag-vlog ng mambigay. Yun, magbigay na. Pero hindi pa kaya. Hindi pa kaya dahil, basta, meron naman tayong kita pero hindi pa siya masyadong, hindi pa kalakihan, no, di ba? Medyo gipit pa. So, kaya sa ngayon mga langga, antay-antay lang tayo muna. Pero siguro pag matapos na tong bahay ko, bahay muna yung inaasikaso ko. Dahil marami, basta, ibang topic na naman yan. So, ayan mga langga, no? Siyempre mga langga, dalawang chilimansi tsaka dalawang regular. So, yan, ito yung chilimansi. Ito rin yung regular. Char!
Okay. Knock knock.
Who's there?
Impatient cow.
Impatient cow who?
Moo.
Impatient cow who?
Moo.
Oh my God! Sa didi ko talaga.
It was very funny.
Sa didi ko pa. So, kailangan ko talagang maligo pagkatapos nito.
Yes. You have 10 seconds. Oh, another one?
Grabe, bakit pa sa didi nakaano yung oil?
You get another token, you're gonna actually, unfortunately, have to tell me another token.
Grabe.
This is not gonna get this token.
They say, what kind of drink do you want? He says, oh, I'm gonna get a Jiminy Cricket.
So, yan. Ito yung, ano lang, kalamansi.
I've never heard of that one. Like, that's, I already butchered it. Sorry.
Dalawang kalamansi tsaka dalawang chilimansi.
All right, all right.
Hindi pwede mo kumain muna ako mga langga. Dapat maligo muna ako. Bala na basta.
Okay, let's see what number he got. That is a 9. Oh, snap. Okay, so he just got the 9. I have no idea what's in the 9 box number 9. So, do you think? All right, here we go. Box number 9. Test your luck. Let's see what's in this. I'm so sorry. I told you you'd get it. You can keep that one. But you have to guess which ad the token is going to be in. Okay. That was smooth. That was smooth. I'm gonna mix it up behind my head, and you have to tell me which one it is.
Lawan sa nato mga langga no kung lami ba siya.
Yes? Okay, awesome. I promise it'll be worth it. Okay, kind of weird. Do you mind being on camera? Wow! Okay, <laughs> perfect. I promise.
<laughs> No, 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 no.
Win an iPhone? Sure? Okay. You know what? We'll take it. We'll take it. To play the game, you need a token. But to get a token, you have to do it.
Siyempre lami siya.
Are you okay with that? <laughs> I feel so bad. Look, I
Pero di jud angay magpalabi ka ni kay ang UTI.
Next year,
I believe I can fly.
<laughs> No, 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 no.
Mamaya na ako mag Nya ako matiwas kaon mga langga, maligo sa ko kay grabe, oil kaayo, grabe, Diyos kaayo. So bye-bye.